Ay, nanood na. Galing. Tuyo-tuyo na, oh. Daing panggatong niyan. Tuyo-tuyo ni Akash eh. <clears throat> Yang pumuputol po na yan, nanghuhuli din daw ng ahas yan. Kaya kung kayo merong pahuhuling ahas sa bakuran nyo ay mag-message lang po kayo sa aking YouTube channel para kayo po ay mapuntahan ng bata na yan. At sa mga bumibili din po ng ahas, pwede rin po kayong mag-message dito sa aking YouTube channel. At yan ay lagi po siyang natatawag sa mga barabarangay para manghuli ng ahas. Mahusay po manghuli yung bata na yan.
Yung puno po ng akasya na to, kaya po ito pinaputol na ay namatay na kasi tinamaan po ng kidlat. Yan o, makikita nyo po doon sa may sanga po na yun sa may taas. Ayun, may sanga po na yun. Nung kalakasan po ng ulan, panahon ng tag-ulan, nakaraang taon, diyan po tumama yung kidlat, kaya namatay yung puno. At alam din po nung namumutol, yung naka-blue po na yan, nung makita po niya yung akasya, tinamaan eka ng kidlat yan kasi eka yung tanda na ng puno na yan, hindi basta-basta mamamatay kung hindi tinamaan ng kidlat. Kaya wala na akong choice kundi putulin na po siya dahil patay na. Kaya kita niyo yung mga sanga, oh, durog-durog na pag bumagsak dahil sa sobrang tuyo na. Kahit po doon sa taas, ayan, makikita niyo merong gumagalaw pang sanga na unti-unting napuputol dahil nga sa hangin. Sobrang lakas ng hangin, puputol siya unti-unti. Dahil nga tuyo na yung puno, patay na. Yung puno po na iyan ay natabunan itong tinayo po itong dike. Ayan yung dike. <clears throat> Yung natabunan po niyan ay meron pang 10 feet. Natabunan yung puno. Dahil nga yung dike na to nung nilagay, ayan, natabunan yung puno. Kaya meron pong 10 metro yung natabunan po niyan. Kaya isa rin po yun sa tinitingnan ng mga napuputol na kaya namatay ay natabunan yung puno. Tapos isa pa nga, ayun, tinamaan ng kidlat. Kaya namatay. Kaya ala nang choice kundi maputol na dahil unti-unti na napuputol yung mga sanga, eh baka bumagsak po doon sa bahay. Ayun, oh, makikita nyo yung sangang isang malaking sanga. Ayun, yung sangang malaki na yun, oh, eh nakatapat po yun sa bahay. Eh baka mamaya kabod na lang masangal o maputol, babagsakan po yung bahay. Eh masisira ho yung bahay. Kaya pinaputol na. Ayun yung bata na nakaakyat, siya yung nagpuputol.
Diyan ka lang kasi. Kasi huwag ka muna kumuha diyan ka lang, manood ka lang, parang nanood ka lang sa sine.
<laughs>
Hey!
Ayun na. <laughs> Baka pagka ano, tingnan yung video pati sa DENR kasali ah. <laughs> Eh talaga nagpaputol.
Be, hindi, eh, wala namang magagawa na DENR, aanin pa yan, eh, napatay na yung puno. Sige nga.
May permit naman eh.
Ah.
Oh. Hindi, ibig sabihin, tuyo na eh, patay na eh, anong hahabulin po ng DENR?
Ah.
Oh, eh, patay na eh. Kung hindi pa puputol, yung DENR ba, sasagutin may bahay na babagsakan?
Ah.
Hindi naman. Kaya kailangan na talagang tanggalin.
Daming tabla niyan.
Oh, eh, ito mo ngayon nasa mga sanga sa taas, oh.
Malalaglag na yun.
Kusa na nababali sa sanga.
<laughs>
Saka hindi, ayun yung tinamaan ng kidlat, ayun.
Ayun ba yan? Yung durog na yan?
Oo. Oo, yun yung tinamaan ng kidlat, yung sunog na yun.
Ala kayang laman yan. Baka may laman yun.
Hindi dapat yun nandun. <laughs>
<laughs>
Yun yung tinamaan ng kidlat, yun. Nung kalakasan ng ulan nun.
Oh.
Doon, tumama yung kidlat.
Yung huling bagyo na ito.
Oo. Yung huling bagyo na ito. Kaya namatay yan eh.
Ang galing naman umaakit na eh. Parang naakap yung puno.
Ha?
Naakap yung puno.
May lahing ano eh, may lahing, alam mo yung palakang tetot?
<laughs> Maakyat.
Di ba yung palakang tetot, magtataka ka, pader, nakakaakyat sa pader.
Ah, kapader. Ah.
Oo. Eh, ganun din siya. Kanina magmula doon eh, gumapang lang doon sa puno eh.
Pagkalaki mo na, nakakap pala.
Hmm. Galing. Saka yung isang talent pa niya, nanghuhuli ng ahas.
<laughs> Ganon.
Ah, eh, nagulat nga raw yung tao eh. Akala ko ano yung nasa sako eh. Alupong pala yung nasa sako.
Aso.
Tatlo.
Naku po. Para pala sa Endong ano.
Ah, ayan, huhuli. Bukas nga, may schedule daw siya bukas eh. Doon sa Pamaldan, manghuhuli ng ahas.
<laughs>
<laughs> Mainam to, laging abala. Hindi na wala ng trabaho.
Ganda niya, pauling ni Piskal ano.
Ha?
Papauling ni Piskal ano. Ang daming uling niya.
Mauuling ba yung akasya? Maganda ba ang akasya?
Uling, maganda uling niya.
Ah, eh malamang. Baka yung sanga-sanga niya, pauuling niya.
Ah.
Wala, maganda na maganda uling.
Ha?
Tuyot na eh.
Baka ako, tuyo na eh. Baka
Ay, yung sariwa.
Ala na yan, tapos na yan.
yung sariwa, mauupos niya yan.
Mauupos.
Yung ganyan.
Oo. Kung sariwa yan, na uulingin yun.
Hmm.
Pero yan, mamumugmug na yan.
Matagal na putulan niya.
Ay, hanggang bukas pa yan.
Ha?
Hindi madadali ngayon yan.
Pagkala na po, may motor, may ka naman tumila. Baka mabagsak mo doon eh.
<laughs>
Oo, sama natin to. Babata. Anak ko muna ano? Kulay blue. Babata.
Pwede pa lang ano eh, pwede pa lang dumoble sa pelikula eh, action star.
Stuntman, no?
Oh, stuntman.
Eh,
<laughs> Galingan mo, hagis. Yun, ah!
Kasi doon pa, ka na, dyan sa sanga na yun.
Isang hagis pa.
Ay, dyan na sa may putol na yun ah. Eh, dyan na, sa putol na yan.
Yo. Kaya nga lang eh. Kapos, kailangan may panungkit.
bigyan mo sa kanya panungkit nung kay Meta.
Ayan o, yung panungkit, ayun o. Asandal, ayun. Buti mahangin. Malamig-lamig. Kung walang hangin, mainit.
Naman yung muntik na. Ang bago pa.
Hoy, sapit! Hanger ba yan? Bay. Hanger. Ano pare, tatali na rin yun. Tatali mo na rin yan. Tapos ngayon. Doon na bibigay niya. Ha?
Ilan lang
Bagay, kasama na yan eh.
Tutukod lang eh.
Diyan na kayo eh. Eto, dito ko bibirahin. Hindi na, laya!
Pag natali mo yan, gawin mo na Louie, dito ka lang. Kabilaan mo lang dito para mga... Ganda mo na eh, buo. Baka mamaya pagka hinatak natin matanggal. Ganda mo lang. Pwede dito na lang, hatakin ko na rito. Dito mo lang yung kabila.
Eh.
Dito, oh. Dito na ito.
Saan ba?
Kabila mo ganun.
Sa'yo?
Oh, sabi, bukit. Sabi, sabi, ay, dito, sabi pa. Oh, diyan, diyan, diyan. Diyan, diyan.
Eh. Baliktad. Yan lang. Baliktad.
Yun.
<laughs> Sabit-sabit na. <laughs>
Makakababa ka ba dyan? Binita mo may lubid. Bakit? Nalubid ka na nagdaan.
Hindi, puputulin pa ito, di ba?
Hindi na! Bumaba ka na!
Eh, bababa, baba na!
Wag, pinabababa ka na nga eh.
Kanina ka pa binababa eh.
Oo.
Direct, direct. Paano ba direct? Come on. <laughs>
Oo.
Patay sa'yo.
Atay sa'yo?
Oh, yan. Bumaba ka dyan.
Kailangan, batakin mo muna yung lahat yan. Batakin mo muna yung lubid.
Direct. Paano ba direct? Bumaba, amo.
Basta huwag kang bibitaw sa lubid, tapos. Hindi, hindi na bibigay yan. Ganyan na yan. Oh, hindi mapapabigay na yan. Mahigpit na yan.
Pinauusad pa niya eh.
Hindi mo ito dyan eh. Siya uusad dyan eh.
Hindi ko mabibitaw yung lubid na yun.
Awa.
Pagsagka nun eh, alali eh.
Basta pag umusad, huwag mo bitawan yung lubid. Hayaan mo lang pati, kuha, basta huwag kang bibitaw sa lubid.
Oo. Uusad daw ko ngayon yun eh.
Oh, lumundag ka na.
Taas pa eh.
<laughs> Mataas pa.
Okay.
Ano ba? Kaya kayo nung umakit ako pagkatanghali na ganyan, nilulundag ko na yan.
<laughs>
Kaya lang may tubig na. Kaya, hindi naman ako si Batman eh.
<laughs> Kaya, umusad na.
Hindi mababali yan.
Hindi, malaki kuya. Hindi kayang baliin. Malaki yun.
Wala nang tubig, tinapon na.
Ano, dito, Mike?
Malaki yun, no? Hindi kayang baliin pa yun. Saan titirahin yan? Saan puputulin? Dito.
Ano yan?
Inom muna ako.
Papunta sa dike.
Sumisiko nere.
Paikutin niya. Ito, paikutin niya to. Lugaran din niya.
Ay, pwede naman din eh, di ba?
Papatukan lang, papatukan lang din yan.
<clears throat>
Balancer naman yun eh.
Dapat yun. Unti-untiin, no? Kakain na ng tanghalian muna. Tanghalian eh. Mamaya na ho uli itutuloy yung pagpuputol. Mamaya na ho uli. Kakain muna. <clears throat> Babalik na lang. Uwi na ho muna tayo. Ayan, oh. Oh, gaano kalaking puno ho yan, oh. Ito yung tuyo na. Paano hindi ho puputulin? Eh, meron na hong isang taong mahigit yan na patay o 2 taon na. Magdadalawang taon na. Dahil 2022 pa ho yan patay eh. Eh, 2024 na po tayo ngayon. Kaya halos 2 taon na ho yan patay. Mula na hong maglagay nitong dike, nagsimula na yung mamatay, tapos tinamaan nga ho ng kidlat. Kaya namatay. Kaya wala na choice kundi alisin na dahil tatama nga ho doon sa bahay. Makakabagsak. Dahil yung mga sanga ho na medyo maliliit, ayun no, kusa nang napuputol dahil sa hangin. Ayan, hanggang dyan na lang ho muna tayo at kakain muna tayo ng tanghalian. Mamaya na lang ho ulit tayo sa part 2. Salamat!